Maaaring mahirap mag-isip ng mga conversation starters, lalo na sa mga bagong kakilala. Ngunit napakadaling makipag-usap sa kahit na sino kung meron kang tamang diskarte. Sa kabutihang palad, hindi mo kailangan maging isang social butterfly para magkaroon ng mga kapanapanabik na conversations, dahil may mga simpleng paraan para makapagsimula ng isang dialogue at magsimulang makipag-usap tungkol sa maraming iba't ibang bagay. Kaya ito ang iba't ibang conversation starters na siguradong magagamit mo. Number 1. Lugar. Ito ang pinakamadaling conversation starter. Binibigyang daan ka nitong makipag-ugnayan ayon sa antas ng iyong kaginhawaan at ito ay isang magandang paraan upang matugunan ang mga bagong kakilala. Ang kailangan mo lang gawin ay maghanap ng isang bagay na may kaugnayan sa iyong kapaligiran upang pag-usapan. Para magamit ang opener na ito, magkomento lang tungkol sa kung nasaan ka o tanungin ang mga tao kung ano ang nagdala sa kanila sa lugar na yon. Halimbawa, maaari mong sabihin na, "Kanina ka pa ba dito?" O kaya, "Ang ganda ng lugar na to, no?" Kung ito naman ay isang kaganapan o isang pagtitipon, maaari mo ring gamitin ang diskarte na ito bilang isang dahilan upang ipakilala ang iyong sarili sa pamamagitan ng pagtatanong kung paano nila nakilala ang host ng pagtitipon. Number 2. Pagkain. Ang isa pang magandang panimula ng pag-uusap ay pagkain. Tiyak na isa ito sa makaka-relate ang lahat at isa itong paksang magagamit para sa anumang pakikipag-ugnayan. Kung may bago kang kakilala o bumibisita sa isang bagong lugar na magkasama. Halimbawa, kung ikaw ay nasa isang food fest o isang restaurant, pwede mong simulan sa pagsasabi ng, "Mukhang masarap itong pagkain na to ah." O kaya, "Ano ba ang favorite mo na kainin?" O "Anong ulam ang mairerekomenda mo sa akin?" Ito ay madaling makakapagsimula ng pag-uusap. Kapag naglalakbay ka sa isang bagong lugar, maaari kang magtanong tungkol sa lokal na lutuin at alamin kung ano ang masarap na kainin doon at kung saan ito mabibili. Kapag nakilala mo ang isang tao na may parehong kagustuhan sa pagkain, agad mong makikita ang isang bagay na parehong gusto ninyo. At mula doon, maaari kang makipag-usap tungkol sa mga paboritong pagkain, restaurants, at kahit na ang mga epic fails sa pagluluto.
Number 3. Mga kasalukuyang pangyayari. Maaari ka rin magsimula ng isang pag-uusap sa pamamagitan ng pakikipag-usap tungkol sa mga kasalukuyang kaganapan. Ito ay isang magandang option dahil madaling makahanap ng mapag-uusapan at pareho kayong magkakaroon ng opinyon sa kahit ilan sa mga paksang lumalabas. Maaari kang palaging sumabay sa lagay ng panahon, ngunit kung gusto mong mag-branch out, ang pagtalakay sa mga pinakabagong balita o mga paparating na kaganapan sa inyong lugar ay makakatulong sa iyong kumonekta sa isang personal na antas. Mga bagay na, halimbawa, pwede mong sabihin na, narinig mo na ba ang tungkol sa bagong exhibit sa museum? O nakapunta ka na ba sa bagong coffee shop na kakabukas lang malapit sa bahay? Maaari silang humantong sa ilang mga kawili-wiling talakayan na magpapagaan sa iyong pakiramdam na hindi gaanong awkward at mas kumpiyansa sa mga social settings. Number 4. Bakasyon o travel. Ang pakikipag-usap tungkol sa mga bakasyon at paglalakbay ay isa pang madaling panimula sa isang pag-uusap. Kung may nagbakasyon kamakailan, tanungin sila tungkol dito. Maaari mong makita na ang destinasyon na yon ay isa sa palagi mong pinapangarap na mapuntahan at makakarinig ka ng ilang kawili-wiling kwento tungkol sa kanilang paglalakbay. Maaari nyo ring pag-usapan ang tungkol sa mga paparating na plano. Halimbawa, maaari mong itanong, anong plano mong puntahan para sa darating na summer? O ano pa ang mga pangarap mong lugar na balak mapuntahan? Gumagawa ito ng masaya at nakakaengganyong pag-uusap. Maaari kang makipag-ugnayan sa mga karaniwang destinasyon o magpalitan ng mga rekomendasyon at mga tips. Number 5. Mga libangan. Ang mga libangan ay isang mahusay na paraan upang makilala ang isang tao. Karamihan sa mga tao ay gustong pag-usapan ang tungkol sa kanilang paboritong aktibidad. At marami kang matututunan tungkol sa isang tao sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang gusto nilang gawin sa kanilang libreng oras. Maaari mo ring matuklasan na may ilang magkaparehong interes sa pagitan ninyong dalawa, na maaaring magbukas ng mga pagkakataon para sa mga pag-uusap sa hinaharap o maging batayan para sa isang pagkakaibigan. Halimbawa, kung kakakilala mo lang ng isang tao at nalaman mong pareho kayong mahilig sa photography, maaari kang makibanding sa pamamagitan ng pag-uusap tungkol sa iyong mga karanasan sa pagkuha ng mga larawan o pagtalakay sa mga kagamitan na iyong ginagamit. Kahit na wala kang anumang mga libangan na karaniwan, hindi masakit na magtanong tulad ng kasali ka na ba sa grupo na ganito? O ano ang naging inspirasyon mo para makapasok dito? Ito ay isang madaling paraan upang maipagpatuloy ang pag-uusap.
Number 6. Media. Ang musika, mga pelikula at telebisyon ay pawang mga sikat na paksa para sa pag-uusap. Maraming genre kaya madaling makakahanap ng common ground. Maaari mong tanungin ng ibang tao kung nakapanood na sila ng anumang magandang pelikula kamakailan o magtanong tungkol sa kanilang mga paboritong palabas sa TV. Kung pareho kayong gusto ang isang partikular na banda o artista, maaari mo ring pag-usapan yon. Ang pagtalakay sa mga bagay tulad ng mga paboritong banda o album ay maaaring walang kahirap-hirap na makatulong na panatilihin ang pag-uusap. Maaari mo ring gamitin ang pisikal na pagkakahawig ng isang tao sa isang celebrity bilang isang icebreaker kapag nagkita sa unang pagkakataon. Number 7. Tahanan. Ang tahanan ay kung nasaan ang puso at ito ay isang madaling paraan upang magsimula ng isang pakikipag-usap sa isang tao. Maaari kang makipag-chat tungkol sa bansa, lungsod, o neighborhood kung saan sila lumaki. Kung may napansin kang accent o dialect, maaari mong tanungin kung saan sila nanggaling o tanungin sila tungkol sa mga pagkakaiba sa pagitan ng kanilang bayan at sa kasalukuyang lungsod. Maaaring mabigla ka sa kung gaano karaming impormasyon ang makukuha mo bilang kapalit. Karamihan sa mga tao ay may matinding damdamin tungkol sa kanilang bayang kinagisnan. Mabuti man ito o masama. At nagbibigay ito sa iyo ng bagong pag-uusapan habang nagbibigay ng pananaw sa mga bansa ng isa't isa, pati na rin ng mga saloobin sa kung ano ang dahilan kung bakit sila mga espesyal na lugar na karapat-dapat bisitahin. Number 8. Mga papuri. Ang mga papuri ay nagpapasaya sa mga tao at sa mismong kadahilanang iyon, maaari silang maging perpektong icebreaker. Ang isang paraan na maaari mong purihin ng isang tao ay sa pamamagitan ng pagkomento sa kanilang kasuotan o itsura. Maaaring ito ang kanilang estilo ng buhok, isang piraso ng alahas, o ang kanilang relo. O baka ang taong iyon ay may ibang bagay tungkol sa kanila na namumukhang tangi. Marahil ito ay ang kanilang pagtawa o ang kulay ng kanilang mga mata. Ang mga maliliit na detalye tungkol sa mga tao ay nararapat ding pansinin. Ang isa pang pagpipilian ay ang purihin ang trabaho ng isang tao. Kung gumagawa sila ng isang bagay na nagpapakita ng kanilang mga kakayahan o talento, bigyan sila ng papuri. Ang susi dito ay maging taos-puso at huwag sobra-sobra. Manatili sa isa o dalawang mahusay na pagkakalagay ng mga papuri. Number 9. Teknolohiya. Pagdating sa mga estranghero, halimbawa ang isang taong nakaupo sa tabi mo sa isang eroplano o isang mahabang biyahe sa tren, ang pagtatanong tungkol sa kanilang teknolohiya ay maaaring isa pang mahusay na paraan upang magsimula ng kaswal na pag-uusap. Isa rin itong magandang paraan para matuto pa tungkol sa personalidad at interes ng isang tao.
Kung meron silang brand ng telepono o tablet na iba sa'yo, maaari mong tanungin sila tungkol sa kanilang karanasan sa device na yon o particular na operating system. Maaari mo ring tanungin kung meron silang anumang mga rekomendasyon para sa maaasahang mga gadget o apps. At number 10, mga hayop. Ang pakikipag-usap tungkol sa mga hayop ay maaaring maging isang masayang simula ng pag-uusap dahil hindi ka makakahanap ng napakaraming tao na hindi gusto ang mga hayop. Ang mga hayop ay maaaring maging maloko, nakakatawa, at syempre, cute. At ang pagaaral tungkol sa mga uri ng hayop na gusto ng isang tao at kung bakit nila gusto ang mga ito ay isang mahusay na paraan upang makakuha ng insight sa kanilang personalidad. Kung ang isang tao ay may alagang hayop, malamang na mas masaya silang magbahagi ng ilang mga kwento tungkol sa kanilang mabalahibong mga pets. At kahit na wala silang alagang hayop, malamang na hindi sila tututol na magkaroon ng magaan na pakikipag-chat tungkol sa kanilang aso o pusa sa pagkabata na humantong sa ilang masasayang sandali. Sana ang video na to ay nagbigay sa iyo ng ilang magandang ideya para sa pakikipag-ugnayan sa hinaharap. Tandaan lamang na ang pagsisimula ng isang pag-uusap ay bahagi lamang ng kung bakit ito matagumpay. Kailangan mo ring tiyakin na ang ibang tao ay komportable at malugod na tinatanggap sa talakayan. Nangangahulugan ito ng aktibong pakikinig, pagtatanong kung naaangkop at pag-iwas sa mga kontrobersyal na paksa tulad ng relihiyon o politika hanggang sa magkaroon ka ng pagkakataon na mas makilala ang isa't isa. Nga pala, alam mo ba na may mga sikreto ang mga maswerteng tao? Panoorin mo dito.